Hello and good day. Ang aking ipinapakita sa inyo is another set ng ating lulutuin sa araw na ito. Meron akong vegetables. Yan. Mahabang tawag nila dito snowflakes eh. Snowflakes. White snowflakes vegetables. Meron din akong karne ng baboy at isang malaking isda with sweet potato. Ano ang ating gagawin? Sa sweet potato natin, dahil nga sa aalis tayo, unahin muna natin yan. Sa pagbalik natin, magpiprito tayo ng isda, karne, at gulay ang ating lulutuin. So, ano ang ating gagawin sa sweet potato na ito? Mayroon akong tatlong pirasong sweet potato, kamuti. Sabi daw, galing sa dito, yung magiging itim yung sweet potato. So, kailangan tanggalin daw yan. Totoo kaya? Yan, kailangan tanggalin yan yung kabilaan. Para hindi iitim yung kamote. Yan, tanggal na. Check out natin kung hindi nga siya iitim. Nakita ko to sa TikTok. Bakit hindi na lang hugasan? Mm-hmm. Yeah. So, balatan muna natin to. Kahit sa pagbalat, sabay ko kayo. Para magkaroon tayo ng longer video. Okay? One knock down out of three natin. Gaanong sizes or anong sizes ang ating gagawin dyan. Ganyan lang. <laughs> Saan natin yan ilalagay? Bakit may, may mga malalaking sizes tayo? Plus, ang luya natin na ganyan lang. Yan na sila. Lahat. May idea na kayo kung ano yan? Pasilip natin sa inyo. Yan. Meron na tayong pinapakuluan dito na slow cooking na porridge, kanin. Ilagay natin ang sweet potato at smash na ginger. Plus, lagyan natin ng asin. Salt. Yan. So, balikan natin yan mamaya. Good or perfect timing yan mamaya once na bumalik tayo galing galaan. Saka tayo magluluto ng isda, karne at gulay. So, soft rice or porridge ang ating kanin sa araw na ito. Yan na siya. Hindi ko kayo naisabay pero nagkaroon na tayo ng uh, mga sangkap dyan para pampalasa sa ating karne ng baboy at sa ating isda. Yan. Para marinate natin before tayo aalis. Mayroon ng lasa. So, ganyan siya. Ang ilagay natin dyan ay uh, salt, pepper, M S G, konting cornstarch. Yan. Takpan muna natin. So, just nice sa pagbalik natin mamaya. Meron na silang lasa. So, ipakita ko na rin pala sa inyo yung ating vegetables. Isa sa mga vegetables na hindi ko rin ito natikman sa Pilipinas. So, ganyan siya, oh. Parang one meter long na vegetables. Isang napakahabang vegetables. So, ganyan siya. So, ika-cut-cut natin yan. Pakita ko mamaya sa inyo ang mga sangkap. Oh my God.
So, linisin muna natin. Madami din pala ito eh. Learning from culture. Start from the food. Ika nga. If you like the food, I'm sure you like the place. So, ganyan kadami. And, lagyan natin yan muna ng tubig para babalik ang crispiness niya. Takpan muna natin. Mm-hmm. All set na ang ating mga gagamitin mamaya. So, maglakad-lakad muna tayo saglit. Sa pagbalik natin, first thing na chinek natin ang ating soft rice. Ayan, perfectly nating naluto. Diba? Timing na. And, magsa-start na tayo magluto sa ating mga another dish. Diba? Soft na rin ang ating kamote. Ganyan lang ka-easy. Gawin mo pagbalik, okay na siya. Welcome back tayo dito sa ating pagluluto. Ano ang una nating lutuin out of three na ating na-prepare? So, mauna tayo sa ating gulay para mag-end tayo sa isda. Isang kawali lang ang ating gagamitin. Hindi natin ito ma-open. So, ayan na nga. Uh-huh. Drain off ang tubig. Hugasan ulit. And sangkap niya, isda na maliliit, garlic, at ang, ayan, anong tawag dyan? Pickled na Ganyan siya. Chinese style pickled na ano yan. Berries. Ganyan. Diyan na natin lutuin para mabilis natin mahalo. Cooking oil. Garlic. At uh, maliit na isda. Sabay na natin ilagay ang maliliit na isda at garlic natin. Yan, nag-brown na siya. Lagay natin ang ating vegetables muna. At half lang ang gagamitin natin sa maliit na bottle na ito, half lang. Uh-huh. Sa paghahalo, sabay smash. Pickled na berries. Uh-huh. Halo-halo. Lagyan ng pampalasa, asin at M S G. Mabilis na yan. Konting asin. Konting M S G. And toast. Takpan saglit. And few minutes, okay na yan. Sarap na. After few minutes, ganyan na siya. Okay na. Ready to serve. Luto na ang ating snow fox. Hindi ko alam kung anong tawag dito. Pero mahabang vegetable siya.
Okay, thank you for watching. Next, pritong karne ng baboy. Ano yun ah? Masarap na gulay. Crunchy. Last two dish na ating lulutuin. Pagsabayin na lang natin to. Isda, piniritong isda at ang ating pork. Lagyan natin ng granulated tapioca starch para hindi kakapit. Same. Diyan, magluluto tayo ng fried pork. Aha. Oil. Painitin muna ang oil. Dito sa kabila, magluluto tayo ng isda at ang gagamitin natin, use oil. Ayan, meron tayong madaming used oil dito. Isda. Yan naman dyan. Sabay silang maluto. May bubbles na pwede na natin dyan lagay ang ating karne. Prito lang yan. Dito naman sa kabila, dahil may bubbles na rin, mainit na ang mantika. Lagay natin ang isda. Balikan ko kayo pag both okay na. Parehong okay na. Pwede na ba ito baliktarin? Check out. Oh. Hindi na dumidikit. Isang baliktad pa and okay na yan.
Yan, okay na yan. And sabay silang naluto ng ating baboy. Fried na baboy. Okay na nga, luto na. Sabay silang naluto. Diba mabilis? Ayan, off na natin yan. So, ayan na nga guys. Luto na ang ating baboy at isda. Crunchy na yan. Take a look sa mga niluto natin. Fried isda, pritong baboy, vegetables natin, at ang ating lugaw. So, thank you guys for watching. See you again sa ating next video. Yan ang ating simpleng pamamaraan at mabilis na pagluluto sa ating kakainin sa araw na ito. Bye-bye guys!